Nakahanap ang lalaking ito ng size 45 na mataas na takong sa shoe rack, huwag mo siyang pag-usapan. Gusto kong makita kung ano ang hitsura ng may-ari ng sapatos na ito. Pagkatapos maisuot ito, lumingon ang isang lalaki sa isang cross-dressing boss sa ilang segundo. Ang figure na ito ay namumukod tangi mula sa karamihan, sa parehong oras. At kung nagustuhan mo itong video, pa-like, share and follow naman dyan, salamat po. Alam din natin na may espesyal na kapangyarihan ang lalaking ito, kahit na sinong sapatos ang isuot mo. Ikaw ay magiging may-ari ng mga sapatos na ito sa isang iglap. Magsuot ng leather na sapatos, siya ay naging isang matandang itim na lalaki, nagpalit ng isang pares ng sapatos at naging isang gwapong matanda na naman, at kung hindi sinasadyang magsuot ng sapatos ng isang patay, siya ay magiging katulad ito. Ang pangalan ng lalaking ito ay Mike. Wala siyang superpower na ito noong isang araw, isang ordinaryong shoemaker, profesional na sapatos repair para sa 20 taon, single para sa 30 taon. Tumingin siya sa mga matatandang customer na may kasamang magagandang babae at minamaneho ng mga mamahaling sasakyan, sobrang inggit. Kinaiinisan lang niya na hindi Bezos ang apelyido ng kanyang ama, kahit na walang pera ang kanyang ama. Mahigit 20 taon na siyang tumakas sa bahay. Hindi pa niya alam kung buhay o patay na siya, pero hindi pa alam ni Mike. Isang bagay na iniwan sa kanya ng kanyang ama, ito ay mas makapangyarihan kaysa sa pera. Sa araw na ito, dumating ang isang itim na lalaki upang ayusin ang kanyang sapatos, kaya tinitigan ni Mike ang malaking logo na nakasuot kanyang relo. Well, ngunit simulan ang pagpapakita ng kanyang relo. Kung ibebenta ko ito, makakabili ako ng tatlo sa iyong mga tindahan ng sapatos, at isang relo na tulad nito, mayroon akong isang buo itakda sa bahay. Bago umalis, ang itim na lalaki ay gumawa ng isa pang masakit na pananalita na darating siya upang kunin ang kanyang sapatos mamaya, hindi nag-aayos ng sapatos. Huwag mo nang isipin ang pagsasara ngayong gabi, para makapag-overtime lang si Mike at magtrabaho ng husto. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nabigo ang makinang panahi na matupad ang mga inaasahan. Sa kanyang paghahasik, lumitaw ang mga sparks, wala siyang pagpipilian kundi ang maglakad sa bodega, gamitin ang luma ancestral sewing machine na naiwan ng kanyang ama. Sa wakas ay naayos na niya ang sapatos ng lalaking itim habang naghihintay ng mga customer na kukuha ng sapatos. Tinitigan ni Mike ang pares ng mamahaling leather na sapatos nang makita niyang sarili niyang yardage iyon. Hindi niya napigil ang itapak ang paa dito. Sa sobrang takot niya ay mabilis niyang hinubad ang kanyang sapatos, bumalik siya sa kanyang orihinal na anyo sa isang iglap. Ano nga ba ang nangyayari? Ngayon lang ba siya nakakita ng multo? With the mentality of giving it a try, Mike puts on his shoes again, sure enough. Naging matagumpay na naman ang pagbabago ng mukha, lumakad siya sa salamin at sinipat ng mabuti. Maging ang malalaking gintong ngipin ng itim na lalaki, perpektong kinopya rin ito sa kanyang bibig, sa lalong madaling panahon natuklasan ni Mike kung ano ang problema. Basta yung sapatos na na-repair ng ancestral sewing machine na yon, magkakaroon isang mahiwagang epekto. Kapag naisuot mo na, ikaw na agad ang may-ari ng sapatos. Tapos, kinuha ni Mike ay ilang pares ng sapatos sa bodega at nagsumikap.
Pagkatapos ng sunod-sunod na palitan, nangyari na naman ang milagro, parang drawing isang blind box, isang pares ng sapatos at isang mukha, natuwa siya. Mula noon, naging makulay ang buhay ni Mike, sapatos para sa halos lahat ng customer, mayroon silang lahat maging mga laruan ni Mike. Magsuot ng isang pares ng Chinese na sapatos, pumunta sa plaza at makipaglaro ng tai chi kasama ang matandang babae. Magsuot ng isang pares ng sapatos ng mga itim, pumunta sa restaurant para kumain muna, pagkatapos ay pumunta sa banyo at magpalit ng sapatos, takasan ang kwente na parang walang nangyari. Ngunit ito ay isang maliit na laban lamang, sa tingin ni Mike ay hindi ito sapat na kasiya siya, nakita ang customer supermodel girlfriend, bigla siyang may naisip noong gabing iyon, naging gwapong lalaki si Mike, matagumpay na nakalusot sa bahay ng kanyang kasintahan, at naliligo siya sa oras na ito.